Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. At <clears throat> mag-share ulit ako ng isang quotation mula kay Marcus Aurelius, no? Babasahin ko. Sabi ni Marcus Aurelius, "Do now what nature demands of you. Get right to it if that's in your power. Don't look around to see if people will know about it. Don't await the perfection of Plato's Republic, but be satisfied with even the smallest step forward and regard the outcome as a small thing." Ang ibig sabihin ni Marcus Aurelius dito ay <clears throat> kung ano yung ano, no, kung ano yung available so far o sa ngayon na pwede mong simulan, eh doon ka magsimula, no? Kung ano, no, kung natatandaan niyo yung kanta na halimbawa kakanta ka, tapos yung last word ng kanta, bawa naputol yung tugtog, no, yung pinaka last word, eh doon mag-isip ka ng kanta na nagsisimula sa last word na yon, no? So ganoon, may ganung contest eh. So ganun natin pairalin or paganahin ang ating isipan, no? Magsimula tayo doon sa what nature demands of us, no? So halimbawa, Lego, di ba? Ang Lego, may mga iba't ibang mga shapes tsaka length yan, di ba? May iba-ibang mga ano rin yan, no? Parang tawag dito, color, no? So halimbawa, binigyan ka ng ilang pieces, no? Let's say 50 pieces at sinabi gumawa ka ng ano, no, ng bahay gamit yung mga piraso na yon na binigay sa'yo. Wala kang gagamiting iba, no? So, ganun yung analogy, no? Kung ikaw ay ano, no, ay nasa halimbawa, ikaw ay prepper, no? Prepper means yung ano, no, yung para bang nag-hiking ka or pupunta ka sa jungle for the sake of ano, no, para bang playing jungle survival.
Gagawin mo, may dala kang ano, no? Bibigyan ka ng itak, no? Tapos, papupuntahin ka doon sa ano, sa jungle at sasabihin, o sige, yan yung itak, no? Ngayon, nasa jungle ka, gumawa ka ng bahay. Sa paggawa mo ng bahay, yan, pwede mong gamitin yung itak. Pero, kung anong mga nakikita mong materyales dito sa gubat, yun lang gamitin mo sa paggawa ng bahay. So, ganon ka kasimple yung gustong o yung ibig sabihin ni Marcus Aurelius. So, anong pinupunto rito? Bakit ganon? Ang ibig niya sabihin dito ay, huwag na tayong maghanap ng wala, no? So, huwag na tayong para bang maghintay sa mga bagay na hindi natin alam kung meron bang ganon or darating pa yon, no? So, halimbawa, nawalan ka ng trabaho, no? At kailangan mo ano, no, kailangan mong buhayin yung pamilya mo. Tapos siyempre, may mataas kang pangarap, no, para sa pamilya mo. Pero dahil sa pagkakalugmok mo, no, ano bang meron ka? Ano bang meron sa paligid mo? Ano bang merong oportunidad sa panahon mo? Diba? Hindi ka maghihintay ng oportunidad na, ay sandali, baka may mag-offer sa akin isang malaking kumpanya, no? Wag muna, hindi muna ako magdi-decide. O kasi may in-applyan ako na napakagandang kumpanya, hintayin ko lang. Baka mamaya tanggap ako. Ngayon, kung di ako tanggap, tsaka ako magde-decide na ito. What if hindi kita talaga pinansin, no? So, dahil hinintay mo, no? Kaya nga ano, no? Kaya nga sinasabi rito na ano bang merong oportunidad ngayon? Yung hinahanap mo bang hanap buhay or trabaho posible bang darating yon? O baka naman meron pang iba dyan na pwede mong subukin na available naman, ang layo lang ng tingin mo. So, do what nature demands you to do. Kung ikaw ay, ano, no, kung ikaw ay nadapa, Hindi pwedeng itayo ka nila doon sa ospital, itayo ka ng mga tao sa ospital, o itayo ka ng mga tao sa finish line. Kung saan ka nadapa, doon ka tumayo. At lahat ng bagay sa mundo ay magkakarugtong. At lahat ng bagay ay ano, no, may kinalaman sa isa't isa. Hindi pwedeng out of the world ka. Hindi pwedeng yung isipan mo na out of the world, eh, isasama mo yung katawan mo na lumabas din sa katotohanan. So, maging ano ka, mabuhay ka sa katotohanan, mabuhay ka ayon sa ano, no, sa hinihingi ng kalikasan. Kung kinakailangan mo magpahinga, napapagod ka, magpahinga ka. Wag mong ipilit yung kagustuhan mo na, "Ah, hindi, hindi ako pwede mapagod, dapat gawin." Pero kung talagang pinanghihinaan ka na at sinasabi ng likas mong ng kalikasan ng iyong katawan na magpahinga ka, magpahinga ka. Pero kung sinasabi ng katawan mo or ng kalikasan mo, sige, move. Pakinggan mo, no? Huwag ka mag-procrastinate. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.